So ayun mga kamindoreño, for today's video ay tayo mapabundok naman guys. So ayun mga kamindoreño, pabundok na nga pala tayo, tayo matiba. Kailangan natin, wala tayong pambaon bukas. So ayun mga kamindoreño, nandito na po tayo sa aming sagingan dito sa bundok. At ako'y nahingal na mga kamindoreño. Sobrang pagod guys. Napagod maglakad pa para ito. Malayo-layo din. Ito nga pala yung aming mga sagingan guys. Yan, mga sagingan namin yan guys. Diyan tayo hanap ng matitiba. At ito nga pala guys yung aming bahay dito sa bundok. So bali mga kamindoreño, nakaisa na tayo guys. Yan guys oh. Yan. So bali guys, maghanap pa tayo ng pwedeng tibain. Oh guys, maghanap pa tayo ng pwedeng tibain guys. Ako'y pinapagod. Nahingal na ako guys. Maghanap pa tayo ng ating matitibain. Titiba. Wala tayong makitang matitiba dito guys sa baba. Kaya doon tayo sa taas namin. Doon sa aming sagingan sa taas guys. Ayan guys ang aming bahay. So doon tayo pupunta sa taas. Tayo maghahanap ng matitiba. Sa mga solid supporters ko dyan, patuloy na sumusuporta sa akin. Huwag na huwag kayo magsasawang sumuporta sa akin guys. Nandito na tayo sa ating sagingan dito sa taas. At ito guys, anong tawag sa inyo guys nito? Yan, ang tawag sa amin ay laturdan guys. Ang tawag sa amin yan, laturdan. Yan guys, oh, laturdan guys yan. So ayun, sumabit pa guys. Sumabit guys yung ating diba? Sumampit pa. Kamalas-malasan. So bali guys, ganito sa amin, kailangan nating tanggalan ng mga dahon.
Guys, kailangan natin tanggalan ng mga dahon yan at itumba yan guys. Para naman gumanda ang sibol ulit. Ito nga pala yung tani taniman ng aking mama. Ayan guys, ang mga tanim. Mga gabi. Pag yan ay lumaki, pwede na yan kuhain. Nang may pang-ulam man laang. So, ayun guys, tayo ay magpipiling na ng ating saging nang maibenta na mamaya. Pipilingin na natin guys. Ah, pinakang dulo muna tayo magpipiling, sisimulan pagpipiling. Ito guys, ay hindi na pwede. Dahil ito ay yung pinakang ano sa kanila, yung pinakang hindi na pwedeng kasama. Ganito lang ang aming hanap buhay sa bundok mga Kamindoreño. Kaya sa mga solid supporters ko dyan, huwag nyo akong, huwag kayong magsasawang sumuporta sa aking mga vlog. At mga Kamindoreño, kahit tayo ay akaunti ng views sa ating mga video sa F B page, ay patuloy pa rin po tayo magbablog. At salamat po sa mga lahat na nanonood sa aking mga video. Sana ay huwag nyo kong huwag kayong magsawang magsuporta sa aking mga video, sa aking F B page. Maraming maraming salamat po. Shout out pala sa mga solid supporters ko dyan. So, paano yan guys? Hanggang dito lang po tayo. Pawis na pawis na ako. Hanggang dito lang po tayo guys. Huwag nyo kakalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel, Kabataang Mindoreño T V, at sa aking F B page, Kabataang Mindoreño. Huwag na huwag nyo pong kakalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel. At huwag na huwag po kayong magsawang mag-sumuporta sa aking F B page, sa aking mga video. Maraming maraming salamat po sa mga solid supporters ko dyan at sa mga nanonood. Maraming maraming salamat po.